Sino yan? Sino yan, tol? Tama na. Tol. Tol, tol. Tol, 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 tol.
Sino ba kayo? Bakit may mga cellphone kayo dala? Sino kayo, Brad?
Mga vlogger, mga vlogger. Mga tol, no? Uh, pagpalang araw po sa inyo mga tol. So, kapalapit na palapit tayo mga tol kay Edwin.
Yes, mga ito no.
Sinabihag siya ni Commander Gangis.
Ah, sa mapagpalang araw po namin sa ano.
So, uh, sa mga araw na ito mga tol,
Kasama ko po ito si ano si Idol S G. Ah, nakita po namin kanina.
ako po yung humingi ng tulong na pakishare po sa video natin mga tol sa mga kasama namin Team S D, no? Siyempre mga tol, ako po yung humingi ng tulong na ipagpray sa kanila mangyari sa amin. So, kasama ko ngayon si Elektra mga tol na nag-alala na nahuli si Edwin mga tol. Kasi ang sabi niya, ah, pumasok na daw yung pag-ibig niya sa puso ni Edwin. Tol, sa lahat ng mga solid supporters ko, support Elektra tol.
Oh. Oh, pa. Ah, paki-support po no sa aki, ah, sa aking munting channel po no, Elektra Adventure po. Ah, sana po matulungan niyo po kami no na may angat po yung ano channel ko. Kaya maraming salamat, lalong-lalo na sa kay S G no.
Yan, thank you so much.
Ah, salamat dol.
Yan, thank you so much. Sa lahat ng mga ano, solid supporters ni Elektra Adventure and mga solid viewers, no.
Ah, salamat po sa mga solid supporters ko po.
So, baka hindi kayo nakapag-subscribe sa akin, i-subscribe naman ako mga tol.
Salamat.
At siyempre, don't skip the ads.
Hmm.
Isang kilong bigas niyan mga tol, no? Para sa amin. Siyempre mga tol, ang mission natin ngayon ay iligtas si E J, iligtas si Edwin, at saka magkita-kita kami nila Kuya Buds dito. So, tol.
Hmm.
So, support niyo mga tol, no? Sa lahat ng mga supporters ko, no, ako po yung may ng tulong mga tol. Angat natin ng channel ni Elektra, no? So, thank you so much sa suporta, sa tiwala. Uh, nakita natin mga tol na seventy percent yung tinaas ng video niya. So, support pa rin tayo mga tol. Siyempre kay Edwin Adventure pa rin mga tol, no? So, support natin. Ayan, sa lahat ng mga ano, supporters natin, no? Uh, Luzon, Visayas, Mindanao, uh, O F W, mga love shoutout. Siyempre kay Lucy Lupilla from Toronto, Canada, mga love shoutout po. Ingat palagi sa work. So, siyempre sa lahat ng mga ano, mga nanonood dyan.
May murag may mga putok sa unahan.
Oh. Hmm, kuan lagi daw kay ning dire.
Ha? Kwintas mo, pagawas mo kwintas.
Oh, naroon dire ako rin suot-suot ba oh.
Ano hugot, ano hugot, ano hugot kaya kuha ba?
Ha? Nasangit ni sa baba.
Ha?
Nasangit ni. Tama rin sa kong liog eh. Parang dili pod kay kuan ba.
Sa mga nga kwintas na ito man?
Oh. Cross na itim niya. Malakas na kapangyarihan eh.
Delikado ba sila? Team na Nazareno din na.
Itim nga nasari, Nazareno.
Mata. Delikado na mo igo tumata ng
<laughs> Di mo sila kita sa kung kuan ni power.
ano na ano
Oh, na man pud ko'y tagulilong tagulilong.
ay pag ano tagulilong din na ito na Nazareno.
Oh. Na oy.
Kanang sa kita to na Nazareno dagko ba pas ano sa anon.
Oh, kanang pasan-pasanon.
Kaya na ikuan siguro anak na. Ka.
Ay, butod ko sunahan.
Naputokan. Naputokan sa unahan.
May, may mga butok dito.
Ikaw parang tingnan mo. Ingat ka.
Ah, sige.
May mga putokan sa unahan mga to.
Ah, sa ngayon po kasama ko na po si S G no. Ah, sana, sana magkakita-kita na po kami lahat dito sa Team Pogi at sa yung Team S G. Kailangan namin iligtas po si Edwin at saka si A J po.
Baka may nagligtas kay Edwin doon.
Ha?
Tol.
Ha?
Baka may nagligtas kay Edwin ba? Sobrang lakas ng mga putokan nila.
Mm. Baka nga may ibang magligtas sa kanya.
Ha?
Mm.
Masaya ka pag maligtas na si Edwin?
Oo, sobrang saya ko po kung mailigtas na, na yung ano, si Edwin.
Bakit?
Kailangan.
Alagan.
Yung pag-ibigan namin.
Yawar si pag-ibigan.
Oh.
Kaya po na sa ano sa magkuhan lagi na pag-ibig niya eh.
Hmm. Oo eh. Kami ra ba gyud perminti magkuyog-kuyog ana.
Na-develop na lang ka.
Oh.
Pero nakawa man sa ka, ka istorya.
Wa pa pero murag na naman gyud padulong na.
Yung ano na yung kaibigan. Atay. Na ano gid ay.
Mm, eh.
Na ano gid ay. Padulong na daw.
Padulong ng pagkaibigan.
Kaibigan na. Masok na daw.
Kasi maputokan doon. Sana kita-kita tayo ng Mikoy dito.
Hmm.
Pero si A J doon.
Hmm.
Si A J. May nakita ko si A J kahapon. Nakilala niya kami ni Buds. Hinahanap niya si Buds. At sabi niya sa akin, S G.
Hmm.
Pero bigla lang na ano, bumalik yung ano niya. Monetize ba?
Hmm.
Ano yung ikak na tanong ko sila ito.
Ah, loaded ba?
Mo ikak na yun.
Eh, tama na.
Ha? Marinig.
Eh, oh.
Oo nga. Yung
Ungot oy, daghan kayo sulod di ba? Ako na ning gi-crack ganina dito. Gi kuan na, gi-prepare na.
gikrak o gikrak o gikak.
Gi <laughs>
Ha? Inuuno sa yuta na.
Ha, ino na lang. Ki.
Parang kuan ba? Hindi na ang buka daw.
Oo. Hmm. Gi no no na.
Sige ka.
Hmm.
Puno na puling ang kuan na.
Pu puling ning maigo ani.
Lagyan niya ng lapok, di ba?
Hmm.
Lagyan niya ng putik para pag maano daw mga tol.
Na puling ang mga kuan ani, maigo.
Puling yung ano ba? Ang buka daw.
Oh.
Mati na ka, bato ang nasa lalom.
Bato. Double purpose ni bato pag igo bala but bato.
Delikado na.
Hmm.
Maputokan talaga. Kasi dyan muna tayo. Diyan ka tingnan mo sa unahan. Sa unahan.
Wala man, wala ko nakita diri ba? Wala ko nakita diri. Ah, oh, kahoy noon daghan. Ah, minasid-masid po namin dito pero wala po kami nakita dito.
Ito
Hmm?
Tahimikan na yung pagilig nito.
Hmm. Okay, mo mag tahimik, sobrang tahimik dito ba?
Pahinga muna tayo dyan.
Narador.
Tao, tao. Huwag kang maingay ha. Huwag kang maingay. Isang bandido. Sino yan? Bay!
Sino mo?
Bay! Bay yan! Sundan natin.
Sino na?
Nawala.
Nawala yung ano.
Wala dito, tol.
Wala man. Wala man.
Oy!
Kilos ng masama, Brad.
Saan ka? Tol! Tol, tol! Tol, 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 tol.
Sino ba kayo? Bakit may mga cellphone kayong dala? Sino kayo, Brad?
Mga vlogger, mga vlogger mi.
Mga vlogger po kami.
Mga vlogger mi. Kasama ko si Elektra. Hinanap namin yung kasama namin sila Kuya Bads.
Hindi ko kayo kilala. Kilala niyo si Bads.
Isti, isti. Kilala ko, kilala ko, brother. Pasensya na, pasensya na. Sinunod ka namin.
Pasensya na, Brad. Kasamahan niyo pala si Brad, Brad.
Ha?
Pasensya. Akala ko kalaban kayo.
Sino ka? Tol.
Kasi Commander Brad.
Ha?
Commander. Dati akong Commander. Tinulungan ako ni Bads.
Uy.
Hypnotize ako dati ni Commander Bagnot.
Isi tol. Ikaw ba, ikaw ba yung tinulungan ni Ray? Na.
Commander.
Ay, tinulungan ni Bads, no? Isti ko, tol. Isti. Salamat na nakita tayo.
Elektra. Elektra Adventure po bro.
Ikan ko pa kayong ano?
Ha?
Akala ko kalaban eh.
Si Elektra kasama. Kasama na, kasama natin.
Buti sinabi niyo kaagad na kasama niyo si Bads.
Uy. Tol.
Brad!
Sila ko.
Muntikan ko silang mabaril, Brad.
Ha? Tol, muntik na.
Hindi ko kasi kilala agad.
Koy.
Ay, sila Mikoy bay.
Tol.
Dol.
Salamat.
Si Kuya Bads po. Ah. Tas namin na si ano.
Tol. Tol. Muntik kami na baril, tol.
Si
Si si
Elektra Adventure po.
Elektra, tol. Salamat, tol. Tama.
Sige na, munti ka na kaming mabaril yan.
Muntik kami na baril. Kiss, hey, Bads.
Ay, ayaw, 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 dol.
Aw, aw, ay, aw.
Ayaw, dol.
Kasama mo. Ayun, babae mo rin eh.
Ayaw, babae. Ay, ayaw, ay.
Babae.
Uy. Ay.
Ini ada tayo kiss.
Nga ra daw ta mag-kiss.
Uy.
Binaril tayo, Brad. Binaril tayo, Brad.
Bads. Bads. Ingat na daw mo mag-kiss. Huwag mo iwan si Elektra, Bads, ha?
Oh. Brad, huwag mo iwan si Elektra, Brad. Ha? May tao sa likod. Kailangan.
Sabi natin. Ha? Padang, padang. Padang, padang.
Da.
Sekarang dia tadi ay ikut pa ka. Ano, ano, tayo. Tuwa doon. Ano ko, nakita ko.
Doon ako tao sa likod, Brad. Doon. Sabi na, tao sa unahan.
Ay pensa napay ay pensa ba napay ning kamang sa unahan.
Bala eh.
Ha?
Bala.
Wala na, urot na. Awa ta dre.
Gol.
Nagkita diri kay murag
Dili dre. Antar si Elektra. Asa man si Kwan? Edwin.
Na, bihag tol.
Na, nabihag pa to ba?
Ha?
bihag.
Bihag ni Commander
Sabay man ni sila sa video.
Oh, ako man nakatakas ko.
Kasi mo tong
Nakatakas ka?
Oh.
kasi mo tong giingon natong commander nga tong engkwentro ba?
Eh, nabi man ang kwentro gay na nga commander. Gangis daw, gangis.
Langis.
Oh. Nagsila'y nagdako pa to kay Edwin ba?
Oh. Si si pangalan si
Kiss, kiss.
Diyan nga, diyan ang apelyido.
Kiss.
Janis.
Kiss, kiss, kiss din.
Kiss ko tol. Gwapo mo kasi. Personal to.
Kiss pa kiss. Si Jano. Daddy S G, kiss Daddy S G.
Kiss. Ay.
Sa sa man ni?
Bansa.
Ay, dili ko eh.
Ay, dili ka na.
Dili ko mukis ni Kuya Bads eh. Idol lang nako kay na si Kuya Bads. Hmm.
Di lagi pwede daw. Ikaw ra.
Hindi po pwede.
Hindi pwede. Ikaw lang ito ni.
Dili ka na.
Eh, shh, nitaw, nitaw, nitaw.
Ay, ko sa ginawa natin sa meron dito sa palibot.
Dul, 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 dul. Ay, grabe yung buto-buto niya.
Matakot ng sibad.
Oh, hindi na ako matakot. Buti na lang nailigtas tayo ni Kuya Bads at saka nila Mikoy, no? At saka ni ano, sino to ito, Jano?
Sa.